Okay. Happy Sunday evening, mga kababayan. Today is Sunday, January twelve, and tomorrow, Monday, is January thirteen. So, ano ang uh, importanteng mangyayari bukas, January thirteen? Opo, talagang itinuloy ng Iglesia ni Kristo ang kanilang rally. Kasi kung maalala po natin, noong mga nakaraang araw, paiba-iba. Merong uh, hindi matutuloy, merong matutuloy, kesyo hindi daw alam ng pamunuan, nang nagsasalita lang ay yung mga uh, ibang miyembro, lalo na yung dalawang <clears throat> T V host dyan sa Net twenty-five na para bang sila yung megaphone ng I N C. Siguro nga. Kasa at kasama na rin si Marcoleta. So, ayun nga po, talagang tuloy na bukas. At ito ay parang uh, suportado pa ng palasyo. Sa makatwid, sa katotohanan, eh, abala po ngayon ang ating uh, government ng Manila para mag-provide ng security. Opo, para maging secure yung mga magra-rally. So, ano po ba ang ibig sabihin nito? Unang-una, ano ba itong rally na ito ng I N C? Ang sabi, ang sabi nila, rally para sa kapayapaan. Teka muna, meron bang rally na mapayapa? Parang tingin ko yata, pag narinig ko ang salitang rally, isa ang uh, isa lang ang pumapasok sa isip ko eh. May mga nagpoprotesta, maiingay, may nagsisigaw. Maliban na lang kung prayer rally. Pero mayroon ngang prayer rally na nagmumura. So, so ito nga po na prayer rally daw. Prayer rally ba? No, no. Peace rally. Tinatawag nilang peace rally. Hindi nga prayer rally, kundi peace rally. Nitong uh, I N C bukas dyan sa Quirino Grandstand. Tingnan mo pati yung location nila nagpaiba-iba eh. Dati doon sa EDSA. Tapos naging Liwasa, naging uh, Quirino Avenue. Ay, Quirino Avenue, <laughs> sorry. Quirino Grandstand. Tapos naging Liwasang Bonifacio. And then ngayon, finally, sa Quirino Grandstand. Kasi they are expecting millions of attendees. Talaga lang ah. Ngayon, pag-usapan natin ito. Bakit magrarally?
Isang simbahan, isang Christian church, mag-i-sponsor ng rally. Actually, sila mismo, sila mismo ng uh, mga kamiyembrohan nila ang magrarally. Para saan? Actually, ako sa paniwala ko, sa opinion ko, opinion ko ah, may magalit na naman niya, pero ito'y opinion ko ah. Alam ninyo, I N C, nag, nagkukunwari pa kayo. Sa totoo lang naman yan, ang gusto ninyong i-rally dyan ay yung para, para suspindihin yung impeachment kay Sara. Ginagamit nyo lang, ha? Di ba? Ginagamit nyo lang yung salita ni Pangulong Bongbong Marcos na wag nang ituloy ang impeachment dahil abalang, aksaya lang ito sa oras. Nako, sa totoo lang, nakakuha kayo ng sangkalan, nakakuha kayo ng magandang rason para makapagrally, para makapagpahayag ng talagang gusto ninyo, ng talagang intensyon ninyo na iligtas si Sara Duterte sa impeachment. Admit it or not, kami hindi naman kami mga tanga. Ginagawa ninyong tanga ang tao. Nagkukunwari kayo na kesyo rally for peace. Samantalang ang gusto talaga ninyong mangyari, ang objective ninyo, iligtas si Sara sa impeachment. At bakit? Bakit ayaw ninyong ma-impeach si Sara? Dahil gusto ninyong manatili si Sara sa pwesto at tumakbong pangulo sa twenty twenty-eight. Yun lang yun. Nagkukunwari pa kayo, napakapaplastic ninyo. Hypocrite to the max. Ginagawa ninyong tanga ang mga Pilipino. Nagtatago kayo dyan sa pagiging simbahan na ang katotohanan, nagkukunwari, kunwari, rally for peace or rally to tolerate a criminal. Sino ba si Sara Duterte? Isang taong mataas ang posisyon sa gobyerno na gustong manakit, gustong pumatay ng tao, gustong patayin Gustong ipapatay yung nakaupong pangulo nang sa ganon ay siya ang maupo. Yan ang sinusuportahan ninyo, I N C. Bakit? Alam nyo, dyan sa mga kinikilos ninyo, kitang-kita naman, pinagtatanggol ninyo yung magnanakaw, yung sinungaling, yung palamura, yung presidente ng impyerno. Huwag ninyong, huwag kayong magkunwari na kesyo gusto nyo kasing, gusto ninyo ng kapayapaan, na gusto ninyong sundin yung sinasabi ng Pangulo na huwag ituloy yung impeachment kasi aksaya sa oras. Gusto ninyo ng kapayapaan? At sabi pa nitong dalawang hunghang na T V host ninyo na masyadong matatabil, kesyo nagpapatayan daw. Parang itong rally na ito, ang objective daw niyan ay para mapigilan itong nagpapatayan. Sino ba ang nagpapatayan? Nagpapatayan daw si Duterte at si Marcos. Si Raulo ka ba? Paano mo nasabing nagpapatayan? Walang ganyang intensyon at wala sa ugali ng Bongbong Marcos ang pumatay. Yung kinakampihan ninyo, yung ipinagtatanggol ninyong babaeng yan, na presidente ng impyerno, yan ang gustong pumatay, yan ang may criminal mind, yan ang may kakayanan, may kapasidad na pumatay. Gusto nga niyang pugutan ng ulo yung Pangulo eh. Nakita niyo ba kahit na ilang pang ilang pangbabanat, ilang pangbabastos, panggaga, pang, panlalait ang ginagawa nitong mga Duterte na kinakampihan ninyo, may narinig ba kayo? Sumagot man lang ba itong Bongbong Marcos o yung kanyang yung, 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 yung Marcos Camp? Sumagot ba? Wala, pinagpapasensyahan nga lang eh. Tapos ngayon, gusto ninyo pagbatiin? Wow! Sino kayo? Sino kayo para maging emissary? Pagbatiin? Wow naman! Nagpapabida. Masyado kayong pabida. Kesyo, pagbabatiin ninyo yung dalawang nag-aaway, yung dalawang... Sa totoo lang walang nag-aaway. Kasi ang term na nag-aaway, mga kababayan, ibig sabihin, dalawang kampo, dalawang sides na nag Nag-aaway. Paano yan kung itong isa nakatayo lang, tahimik, kalmado, yung isa ang gustong pumatay, gustong manakit, gustong ipa-assassinate yung itong nananahimik na ito? Matatawag mo bang nag-aaway yon? O kaya may nang-aaway doon sa nananahimik at nagtatrabaho lang? Alam nyo kayo, I N C, masyado kayong plastic. Kunwari pa kayo, rally for peace. Kung gusto talaga ninyong rally for peace, kung gusto talaga ninyo ng katahimikan, bakit hindi ninyo kausapin itong mga Duterte? Nakakausap nyo naman sila eh. Di ba? Madalas silang pumunta dyan sa inyo. Ina-accommodate ninyo, nag-uusap kayo. Bakit hindi nyo kausapin? Kung talaga makikinig sila sa inyo. Kasi mukhang nirerespeto nila kayo eh. Dumadalaw dyan, pumupunta dyan. Bakit? Parang naninikluhod. Parang sumasamba. Bakit kayo pinupuntahan ng mga politiko? Ng mga matataas na politiko? Bakit? Ano mayroon sa inyo? Ano mayroon sa inyo para manikluhod sa iyo ito, sa inyo itong mga politiko? Masyadong mayroon kayong impluwensya, may power over these matataas na politiko, maging pangulo ng bansa. Sige, kayo na ang mataas. Kayo na ang powerful. Kayo na. Gano'n naman pala. Maimpluwensya pala kayo. Bakit hindi ninyo kayang impluwensyahan itong mga Duterte, itong si Sara Duterte, ni hindi nyo nga masaway sa pinagagagawa, ngayon kakampihan nyo pa. Ano yung gagawin nyo bukas? Rally for peace? O rally para iligtas sa impeachment si Sara Duterte? Nang sa ganon, malinis ang pangalan niya, manatili siya sa pwesto niya, at maging pangulo siya sa twenty twenty-eight. Para ano? Ewan ko sa inyo kung ano ang mga ex-deal behind. Yan lang yun. Pwede ba? Linis-linisan kayo. Sa totoo lang. Bakit ba ang daming parang takot na takot sa inyo? Ano ba meron kayo? Sino kayo? Gano'n naman pala maimpluwensya kayo eh. Bakit hindi nyo kausapin, kausapin itong mga nanggugulo? May nanggugulo sa pamamahala nitong Marcos administration. Alam ninyo yan.
Tungkol sa panggugulo ni Sara Duterte, nitong mga Duterte, tahimik kayo. Gusto nyo pang iligtas? Gusto nyo pang konsintihin? Ano itong ibig sabihin ng rally ninyo bukas na huwag nang i-impeach si Sara? Para ano? Para huwag mapanagot sa mga ginawa niyang mga kalokohan, mga pagnanakaw? Yan! Yan ang objective ninyo bukas. Huwag niyo kayo may pinaglululoko. Kunwari kayo. Bakit? Anong nakukuha ninyo? Ano ang napapala ninyo? Ano ang nakukuha ninyo sa mga Duterte? Bakit ganyan na lang kayo makakampi? Ganun pala kayo. Ganun pala kayo. Pinapakinggan pala kayo. It's just so simple. Gusto ninyo pagbatiin itong dalawa? Bakit hindi ninyo kausapin ng in private? Kayo-kayo. Bakit kailangang ilantad sa madla? Para ipakita sa mga tao na, wow, galing ng I N C. Na-solve yung mga magugulo. Sa totoo lang, sino ba ang magulo? Mga Duterte ang magulo. Duterte ang salarin. Duterte ang kontrabida. Ginugulo nila ang bansang ito. At kayo naman I N C, kinakampihan ninyo. Kinukonsinte ninyo ang mga Duterte. Bakit? May natatanggap din ba kayo? May natatanggap din kayo sa mga ill-gotten wealth ng mga Duterte? Galing sa Pogo, galing sa drugs. Wow! Ang galing! Tapos magtatago kayo sa... Gagamitin nyo pa yung pangalan ni Kristo? Come on. Konsentidor. Tapos ngayon, nakikipag-alyansa pa kayo kay Quiboloy. O sabihin ninyo, si Quiboloy ang lumapit, gusto makipag-alyansa. Bakit nyo naman tinatanggap? Pwede bang sabihin na birds of a feather flock together? Or ginagamit kayo ni Quiboloy? Pumapayag naman kayong gamitin. Basta ako mga kababayan, wala akong pakialam kung magalit kayo. Sinasabi ko ang nauobserbahan ko, kayo I N C, konsentidor kayo.
Kahit na si Gloria noon. Di ba? Barkada nyo rin. Grabe. Akala mo kung sino mga banal. Pero tingnan nyo naman kung sino ang mga, mga kaalyado. Huwag na kayo magkunwari. Kitang-kita, very obvious, na yung rally-rally ninyo bukas, ang totoo niyan, inililigtas ninyo si Sara Duterte. Ginagamit nyo lang yung salita ng Pangulo. Doon lang kayo nakaangkla. Ginagamit ninyo. Kung talagang gusto ninyo ng katahimikan, bakit hindi na lang kayo magdasal? Daanin nyo sa dasal. Total, mga relihiyoso kayo, di ba? Bakit hindi ninyo i-pray over itong si Sara? Baka sakaling lumayas yung demonyo na nakasapi sa kanya. Tingnan. Mga konsentidor kayo. Naturingang Iglesia ni Kristo. Pero nakikipagkaibigan, nakikipag-alyansa sa mga Duterte. Bakit? Sabihin nyo, ano masama sa Duterte? Well, need I say more? Wala kayong alam? O nagkukunwari-kunwarian kayong walang alam? Or, kaisa kayo? Hindi nga ba sabi ni Rue, ni, ni, ni Garma, nagpapahanap si Duterte ng gusto nila taga-I N C? Kasi reliable daw. Mga kasapi doon sa ginawa nilang war on drugs, E J K. Para yatang all the while ay talagang magkakasama kayo. Kung talagang, kung talagang yung rally-rally ninyo bukas ay rally for peace, bakit kailangan bulabugin ninyo buong mundo, buong, buong Pilipinas? O baka buong mundo nga eh. Kasi may mga branches kayo sa abroad. Nabulabog oh, dito lang sa Legazpi. Legazpi lang ang sentro, nabulabog yung buong Bicol region, magpupuntahan sa Legazpi. Para ano? Para ipagsigawan ninyo na huwag i-impeach si Sara. Sundin ang kagustuhan ng Pangulong Marcos na huwag ituloy ang impeachment ni Sara dahil yan ay aksaya lang sa oras.
Yun ang gusto ninyong mangyari. Huwag na kayong magkunwari pa. Gusto lang ninyong ipakita yung puwersa ninyo kung gaano kayo karami. Ano, tinatakot niyo yung Pangulo, tinatakot niyo yung taong bayan na ganyan kayo karami? Anong ibig sabihin, anong mensahe ang hinahatid niyang rally-rally ninyo bukas? Na kung itutuloy ang impeachment kay Sara, eh, nandiyan kayo sa likod ni Sara? Ganyan kayo karami? <coughs> Come on! Ginagawa ninyong tanga ang mga Pilipino. Hindi kami kasali sa paniniwala ninyo. May sarili kaming paniniwala. Pero idinadawit nyo ang lahat. <coughs> Kasi bakit? Diyan sa isini, sa isisigaw ninyo na huwag ituloy ang impeachment. At kapag si Sara Duterte ay natuloy na natili sa pwesto at makatakbo pang Pangulo sa twenty twenty-eight, anong ibig sabihin nun? Gagawin niyang impyerno ang Pilipinas at sino magsasuffer? Kayo ba, I N C? Baka nga kayo, protektado kayo eh. Sino ang kawawa? Yung maliliit na Pilipino, hindi kayo. Yan ang gusto ninyo maging Pangulo? Mamamatay tao? Magnanakaw? O baka nga, birds of a feather flock together. Manluloko kayo. Sino kayo? Yan po mga kababayan, yan ang sadya nila, yan ang objective nila bukas. Iligtas si Sara sa impeachment. Nang sa ganon, linisin ang pangalan ni Sara, huwag siyang papanagutin. Huwag! Huwag sundin ang batas na papanagutin yung magnanakaw. Linisin ang pangalan ng madumi at tulungan pang maging presidente sa twenty twenty-eight. Or baka nga hindi na umabot twenty twenty-eight. Yan! Yan ang kinakampihan ninyo. Huwag kayong magkunwari. Kung talaga ninyong gusto ninyo ng katahimikan, dapat hindi kayo nagpatawag ng rally. Buong Pilipinas. The rally itself is gulo. Kung hindi gulo yan, bakit nabulabog yung mga, yung mga kapulisan na kailangan protektahan kayo? Bakit? Kasi baka may mag-, mag-, mangyaring gulo. O di ba? Ang mga rally ang hatid niyan, gulo.
Kasi kung walang ini-anticipate na gulo, bakit kailangan kayong protektahan ng mga pulis? Baka ng militar pa. Rarally-rally kayo, hindi nyo naman pala kayang panindigan eh. Gusto ninyo mag-rally, magdala kayo ng sarili ninyong mga gwardiya nyo. Abalahin nyo pa yung mga kapulisan ng gobyerno. Eh, yung rally ninyo, pang-relihiyon ninyo eh. Pang-relihiyon na nakikisali sa politika. Alam nyo kayo, any church, ang hihilig ninyong sumali sa politika, hindi naman kayo nagbabayad ng buwis. Alam nyo, kapag hindi nagbabayad ng buwis, hindi dapat makikialam sa politika, sa pamamahala ng pamahalaan. Manahimik kayo, magdasal lang kayo. Di ba? Ano, ano ang saysay, ano ang, ano ang objective ng isang relihiyon? Di ba daanin lahat sa, sa dasal? Kung talagang magaling kayo magdasal, pinapang, pinapakinggan kayo ng dinadasalan ninyo, daanin nyo sa dasal. Huwag ninyong daanin sa rally-rally nila, political. Ni ayaw nyo nga magbayad ng buwis. Nangingialam kayo sa politika. Leche kayo. Makampi kayo sa magnanakaw, sa kriminal. Hanggang dito na lamang po mga kababayan. Nakakatuyo ng dugo itong I N C na to. Buisit kayo. Magdasal kayo!